Hello, mga kapatid. Luto ulit tayo ng ating ensaladang puso. Buti pa ang puso may, buti pa ang saging may puso. Kayo, may puso ba kayo? Ito ang ating puso. Nilaga na natin ito kanina. At saka ang gagawin natin dito ay hiwa ditong, ano, ito, mayroon siyang parang palito, posporo, palito, pito. Pamul-an natun dian, hay man. Matig-a man ni sa bala. Dya ta lang ibutang sa <laughs> lamisa. Hugasan ta man da karon ang lamisa. Aba, limpyuhan ta man da karon. Pamul-an ta anay ang mga liso. Gamo, amo lang dya magbuul ka ana nga liso <laughs> ka puso. May liso ang puso. Ano, ang ana nga matig-a nga bahin sa anang bulak. No? Ganun. So, para nga wara it masabad sa dila ta kon magkaun ta sa sunod. Then ang mga amo na kadya, ang mga dahon. <laughs> Ang mga dahon. I-ganyanin natin. Gayatin natin ito. Gayat-gayatin. Ganyan lang. Ganyan. Oh. Gayatin natin ng maliliit at saka mamaya, pug-an dya. Ano kung anong pug-an? I-drain natin ang mga sabaw. Drain. Drain the sabaw. Basta ganito lang yun, oh. Hanggang sa yan ay matapos. Oh. Pwede man natun da karon utdon-utdon, kutsilyuhon, no? Oh, basta ganun lang yon, oh. Then, ito na siya, oh. Ayan na, oh. Ito na ang ating mga ginpangsipad-sipad nga puso. Guntingan natin. <laughs> Guntingan natin para nga magburugbo lang, no? Magburugbo siya, oh. Para nga madali man lang sa maano, matulun. <laughs> So, ganyan lang. Gunting-guntingan para nga magbugo lang, maglip-ot lang. Ayan, ganyan lang. Ayan lang, oh. Ayan lang sa, oh. That's it. Then, after that, ayan na. Parang meron pa. Meron pang mahaba dito. Oh. Ganon lang siya, ganon. Ganon. Ayan. Pigain lang natin. Pigain.
Pigain mo lang yan para makuha ang sabaw o ang dagta nito. Kahit na luto na to, mayroon pa yung dagta. May dagta pa yan na medyo di maganda. Ayan. Ayan. Yan. Kunti na lang siya. <laughs> Di ba? Kunti. Ayan, oh. Ayan siya. Mayroon tayo ditong sibuyas at saka luya. Luya at sibuyas. Ayan. Presenting to you our binili ni Idol nga ano, sa online. Ito, maganda to. Maganda, no? So, hiwain lang natin o balatan muna natin ang ating luya. Medyo laki-lakihan daw natin tong luya natin. Kasi, mas maganda daw pag marami ang luya. Ayan. Bili na lang tayo uli. Ito na <laughs> last na luya sa lalagyan namin doon. So, ayan. Mas maganda daw kasi pag maraming luya. So, ayan. So, thumb size, more than thumb size ang laki. Then, hiwain ng manipis. Yan. Hiwain lang ng maninipis. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh. <laughs> Meron akong narinig. Ayan, ayan sa O. May O pa. Ayan. Pwede namang walang O, di ba? O, ayan, O. Bakit pag ano, mayroon kang talagang O, no? Ambay, kunin mo ka mga O, O mo, A, E, I, O, O, N, no? Ayan. Ayan. So, chop na lang natin to. Ganyanin na lang natin, oh. Dami talaga. Baka hindi ito kaaya-aya. Basta ganun lang yun.
Di ba maganda ang aming ano? Ito, maganda. O, lagay natin yan dyan. Tsaka medyo malaki din ang ano, ang ating sibuyas. Malaki. Malaking sibuyas din ang nilagay. Yes, ayan. Ganon, ganon yun. O, ganon. Lagay tayo dyan ng asin. Dyan ng asin. O, ayan, asin. Ganyan lang kaasin. Then, ibrablagan natun run ang atun ano, ang atin. Lagay natin tong langgaw na itong suka. Kunting suka na lang to ang natira dito. Yun ang suka. <laughs> Tingnan natin kung makapapasaboroso ang suka natin. Butang natun atun nga kakanggata. O, ayan, o. So, the kakanggata is there. Ito ang tinatawag na ensaladang puso. So, buti pang saging may puso. Kayo, mayroon ba kayong puso? Ha? Mayroon kayong puso? Itong puso na to ay masarap. Tingnan natin kung masarap na nga ang ating puso. Lagyan natin ng
asukal. Kasi maasim. Napakaasim.
Masarap na siya. Tapos na. Yun lang.